Mga damit na nabahiran ng katas ng langka, katas ng saging o mantsa ng matigas na amag, maaari ba itong linisin sa isang pagpapaputi lamang? Ngayon, direkta kong susuriin para sa lahat ang tunay na bisa ng P H Biological Bleaching Cream. Maglagay lang ng kaunting cream sa mantsa, pagkatapos ay dahan-dahang kuskusin gamit ang isang brush na may malamig na tubig o ibabad sa mainit na tubig sa humigit kumulang limampung degrees Celsius sa loob ng labinlimang minuto, makikita mo ang himala na mangyayari. Ang mga damit ay magiging kasing puti ng bago. Ang espesyal ay ang produktong ito ay hindi kumukupas ang kulay ng tela, walang masangsang na amoy, ligtas para sa balat at environment friendly. Para sa mga pamilyang hindi kayang bumili ng bagong damit, gumastos lang ng ilang daang piso para i-refresh ang buong wardrobe. Hindi lamang nito inaalis ang katas ng langka, katas ng saging, ngunit pinangangasiwaan din nito ang mga mantsa ng tinta, mga mantsa ng amag, at mga kupas na bahagi ng damit. Lahat sa isang simpleng hakbang. Kung gusto mo ring isave ang mga damit na tila itinatapon, subukan ang P H Biological Bleaching Cream, isang solusyon upang i-refresh ang mga damit ng napakabilis at matipid.